Ka nang sinasapian, di na namin alam kung tatawagin namin, be. Hindi ko na alam na nararamdaman ko. Ang ginawa niya, uminom siya kagabi. Uminom siya ng madaling araw. Tapos, etong vape na to, be, dapat ito tinitigilan mo yan eh. Kasi si Chaka, acidic kasi to. Ngayon, ang ayaw niyang iwasan, maanghang. Alak, number one, tapos vape. Tignan mo ngayon, nagdidilim yung paningin niya.
Yung lamig, malamig, malimig.
Ay, susuka ba? Ayan, susuka na naman. Nabigay dyan, nabigay dyan, nabigay dyan.
Po, magandang araw po sa inyo lahat. So ayan, nakita nyo na po yung video kung anong nangyari po kay Chaka White, kaibigan po ni Cherry White. So nandun po sa video yung sakit niya na acidic sa katawan. Magbibigay lang po ako ng reaction, reaction video tungkol sa nangyari kay Chaka White. So di po ako doktor, sa anumang manggagamot man na pwedeng malaman kung ano talaga ang nangyari, kung ano talaga ang sakit niya. Pero based sa nakita ko sa kanya, so naranasan ko rin to. Naranasan ko po nung halos dalawang taon. Nais ko pong ipakita sa inyo, i-share sa inyo kung anong nangyari sa akin, kung anong ginawa ko, o na upang malunasan yung, yung sakit ko na naranasan ko noon. So ito, may mga naisulat ako to para masabi ko lahat sa inyo kung ano ang dapat gawin, kung ano yung nararamdaman nyo, kung anong nararamdaman mo, kung ikaw ba may acidic sa katawan. Ah, yung sa akin naman, yung nalaman ko yung nalaman ko po yung sakit ko, nalaman ko lang yun sa Facebook kasi po lahat ng sintomas na nabasa ko, so nararamdaman ko lahat. So yun po ay acid reflux. So nag-advertise kasi yung Takuma tungkol sa kanilang gamot. Ah, nakita ko lahat, pinakita nila lahat ah, kung ano ang sintomas ng acid reflux. So uh, ando naman lahat, lahat ng sinyalis na lahat ng nararamdaman ko. Kaya ngayon gusto kong i-share sa inyo para malaman nyo kung kayo ba ay may acid reflux or GERD. Ito yung malungkot. Alam nyo ba ang acid reflux ay walang gamot na mabibili sa butika upang malunasan yung sakit. So nalaman ko lang, lang din yon kasi yung may kasabay ako na ganon rin yung sakit, napacheck up siya. Ako hindi ako napacheck up kasi pandemic noon. So natakot ako mag-hospital kasi wala rin pera. So natakot ako kasi baka mamaya sabihin nila, uh, yun ay baka sabihin nila na <laughs> may COVID ako. So natakot ako kaya di ako pumunta ng ospital. So yung kakilala ko, uh, pa-doktor talaga siya, sinabi ng doktor sa kanya, ang tanging gamot lang po sa acid reflux ay Yung self-discipline, yun lang ang makakagamot. Kaya ngayon, ito, i-share ko sa inyo kung anong dapat gawin. So, unahin natin yung sintomas kung ikaw ay may acid o acid reflux o GERD. So, halos parehas lang yun. So, di ako doktor. So, kung sino ang magbabasa sa akin, bahala kayo dyan. Basta i-share ko lang ito sa inyo, baka sakaling makatulong. Saan ang unang sintomas ng may mataas na acid sa katawan? Di ka makakatulog ng maayos. So, kung makatulog ka man, mababaw lang. Pangalawang sintomas, uh, maasim yung laway, dala ng dighay. So, yung ganun ba? Uh, mm, ganon. Oh, maasim yung dito. Yung sintomas, ito yung nahihilo, nasusuka, umiinit yung tiyan, uh, pananakit ng mga buto, tapos uh, masakit yung ulo. At ito, pag malala na, ito yung tatlong mararamdaman mo kapag masyado nang malala yung acid reflux mo. So una, yung palaging may nakatali sa liig mo. Oh, dito. <laughs> Orang ka. Oh, yon, yon nararamdaman ko yon. So, nervyos. So, mm, matindi rin yon. Tapos, dig, ah, dighay sabay utot. Yun. Yun yung tatlong pinakamalala na mararamdaman mo. <laughs> Ang lahat ng sintomas na nararamdaman nung dumapo sa akin yung acid reflux. So, di ko to ini-search sa, sa anumang Google o sa, sa, sa YouTube, kahit anong, kung saan man. Basta, ito yung nararamdaman ko. Bahala kayo. Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga bawal kainin. So, ang isa na pinakabawal kainin ng may acid reflux. So, bawal kang kumain ng maaanghang katulad ng sili. Oh, at saka paminta. So, mga bawal yun. Yun ang pinakabawal. Tatlong bawal na kainin, siyempre, soft drinks. <laughs> Bawal na bawal yun kainin o inumin. Titrigger kasi yung acid mo. Kasi acidic yung soft drinks. Sunod na bawal na kainin ay yung sardinas, paminta, kamatis, mamantikang pagkain, so, suka at alak, gatas at durian. O, bakit durian ay bawal? Bakit bawal ang gatas at saka durian? So, unahin natin yung, unahin natin yung gatas. Kasi ang gatas galing po sa uh, katas ng uh, niyog, yung pagkakaalam ko. O sapal ng niyog. So, pangalawa, bakit yung durian ay bawal kahit na ito ay prutas? Kasi po, ang durian ay mainit sa katawan, which is bawal po sa ating katawan kasi yung tiyan natin mainit na.
Kasi kaya nga, kaya nga yung minsan yung loob ng ating tiyan, minsan umiinit. Kasi nga po, acidic na po tayo o ang ating katawan. Kaya nga po bawal yung durian. Alam nyo ba na ako, since two thousand eighteen na may acid reflux ako, hindi ako kumain ng durian hanggang ngayon. O, two thousand twenty-five na ngayon, pero hindi ako kumakain ng durian. So, uh, katulad ng karne ng baboy, hindi ako kumain ng mahigit isang taon. Hindi ko kinain yun at saka balot. Hmm, bago lang po ako bumalik kumain ng balot nung nalaman ko na kaya na ng katawan ko. Ngayon, nalaman ko yung sakit ko, kung ano yung bawal, ano yung hindi. So, ang ginawa ko para malunasan yung sakit ko, kasi nga po takot ako sa ospital, kasi nga mo, kasi nga po kasagsagan ng pandemic. Ang una-una ko pong ginawa, nagkontrol ako sa kain at nagpapapawis. So, yun ang una, una-unang ginawa ko sa aking nararamdaman. Yun ang ginawa ko sa mga di pa alam. So, yung mga bawal, iwasan nyo lang yun para malunasan yung sakit nyo. So, may mga bawal din gawin, o hindi lang sa pagkain. Ito yung mga bawal na hindi dapat mong gawin. So, ito rin yung ginawa ko based in my experience. So, bawal kang mapagod, bawal kang magutom, at bawal ka ring mabusog. Bawal ka ring mauhaw, bawal ka rin sobrang uminom. Kasi, alam nyo kung bakit? Kasi po, pag nasobrahan kayo, babalik yon sa itaas. Which is, yun yung mararamdaman no, na maasim. Lagi po nating tandaan, lahat po ng sobra ay masama. Kaya huwag nating gawin yung sobra, lalo na sa trabaho. Saka ang kape, bawal rin po yun sa atin. So, bawal po sa mga mataas yung acid na katawan. Ang mga bawal din gawin, bawal magpuyat, bawal ma-stress. At kung aatake yung acid reflux, kung aatake yung sakit mo, lalo na yung ma-stress ka, di ka makatulog, at lalo na yung nininervyos ka. So, ang gawin mo lang, maghanap ka ng kausap para hindi kung <laughs> saan-saan napupunta yung isip mo. Kasi ako noon, nung umatake yung sakit ko, akala ko mamamatay na ako. So, wala akong kausap kasi ginagawa ko, pag uh, umaatake, uh, la, la, kung saan-saan tumatakbo ang isip ko. So, yun, yun ang <laughs> laging nararamdaman ko. Pag umaatake, wala akong kausap kasi nga, pandemic, <laughs> bawal kung sinong may, may sinong kausapin mo. Puro kayo nag, nakamas, puro kayo social distancing. So, wala. Tsaka hindi rin nila alam yung sakit ko. Hindi ko pinalam sa asawa ko, sa mga anak ko, o sa mga kakilala ko. Hindi ko alam. Sinarili ko lang talaga. Saka, isa rin ginawa ko pag umaatake, lalo na kung Uh, lalo na kung inaabot ako ng antok pag araw kasi nga kung gabi di ako makatulog. Tinutulog ko lang ng tinutulog kasi relax lang din yung paraan para mabalik yung sigla ng iyong katawan at malunasan yung sakit. Ayun, hanggang dito lang po tayo. So, yun lang po pwede kong mai-share sa inyo. Sana po makatulong sa mga may ganitong karamdaman. So, lahat po ito experience ko. Kaya lahat alam ko. Kaya hanggang ngayon, andito pa rin yung sakit pero hindi na katulad noon na masyadong malala. Di ako makalabas ng bahay kasi nga yung mata ko di makatingin pag masyadong mainit. Parang na dinadapuan ako ng rabis. Takot sa ano, sa liwanag. Hindi, hindi kasi kaya ng mata ko tumingin ng sobrang liwanag. Kaya ang ginagawa ko, nagtatago ako. So, minsan, pagtago, tulog. Okay, salamat po. Salamat kung tinapos niyo pong video na to. So, salamat sa panonood. At sana'y nakatulong sa iyo. Bye-bye.